Magkakasabay na binuksan ngayong Lunes, August twenty-five, ang tatlong magkakaibang pasilidad sa dalawang distrito ng lungsod ng San Jose del Monte. Dito sa Barangay San Martin two, formal ng pinasinayaan at binuksan sa publiko ang isang daycare center at isang health center na gagamitin ng mga residente ng barangay. Simula noong isang taon nang magsimulang i-renovate itong daycare center sa tanggapan na ng senior citizens ng Barangay San Martin two, dito sa Area C Purok four, nagkaklase ang apatnapu't tatlong daycare pupils. Ngayong opisyal ng binuksan ang bagong daycare center na may bagong kagamitan at bagong T V na magagamit ng child development workers sa pagtuturo sa mga bata, masaya ang mga magulang at naitayo na ang bagong pasilidad. Itong second floor naman ng daycare center ay gagamitin ng tanggapan ng Sangguniang Kabataan ng San Martin two. Ang bagong health center naman may kasama ng mga medical equipment na magagamit ng barangay health workers para mapanatiling malusog ang bawat residente ng San Martin two. At dahil bida ang kids kay Ate Rida, sa programa mismo, si Mayor Florida Ate Rida Robes ang nagpamahagi ng laruan at pagkain para sa mga daycare pupils. Samantala, bago dito sa San Martin two, formal na ring binasbasan at binuksan ang isang bagong multi-purpose building para sa Phase two ng Palmera Homes, Barangay Kaypian. Lahat ng blessing ngayong araw ay isinagawa sa pangunguna ni Father Arthur Aragon ng Saint Joseph the Worker Parish.
Para patunayan na talagang mahal namin kayo at hinandog po natin ang ganitong mga proyekto. Lagi po ako nagpapasalamat sa Panginoon Diyos kasi binibigyan niya po kami ng kalakasan ng katawan para makapaglingkod sa inyong lahat. At syempre, hindi ko po pwedeng kalimutan ang ating Pangulong Bongbong Marcos na kasama po natin sa mga ganitong programa. Congressman Arthur Robes and Ate Rida ay patuloy pong maglilingkod sa inyong lahat. Mahalaga po na kayo po ay nakakarinig at nakikita po ang tunay na paglilingkod ng Doble Aksyong Solusyon.
Aming barangay, sa ating pong uh, mapagmahal at masipag na Mayor Ate Rida Robes, kasama po ang ating Congressman Arthur Robes, sa kanila pong binigay po sa ating blessing. Sobra-sobra po ang pasasalamat namin, Ate Mayor, sa inyo pong binigay po sa amin.
Sa ngalan po ng bumubuo ng Sangguniang Barangay, sana po, hindi lang po ito. Marami pa pong programa at proyekto si ate bilang mayor. Kaya lang, sabi ng iba, si ate kasi gusto niyan, resulta. Kaya nung seminar ate, red pala si, ah, green si ate, gusto niya, resulta agad. <laughs> Ayaw niya nung nangapatumpik-tumpik at hindi klarado at ayos ang trabaho.
Yes po, malaki pong tulong po talaga para para po sa mga bata. Kasi yun nga po, especially po yung manipulative toys and then po yung T V po, talagang malaking tulong po siya.
Nakakatuwa po kasi malaking bagay po para sa, sa mga estudyante at ah, pati sa teacher, malaking tulong din po sa kanya. At ah, ah, napaka-appreciated po yung tulong na binigay po ni Ma'am Rida.
Ah, very happy kami na finally makaka-transfer na kami sa multipurpose building, daycare center. And thankful po kami sa local government, kay Ate Rida and the rest of the local government para po dun sa project nila na multipurpose building. So mas makakatulong siya kasi mapapanood ng mga bata yung mga alphabets or numbers and magiging ah, mas conducive for learning kasi mas okay ang lighting, so mas malinis, ayun po.
Ang mga pasilidad na ito hindi lang basta literal na pundasyon, kundi haligi ng serbisyo publikong hatid ng pamahalaang lungsod sa bawat pamilyang San Joseño. Mula dito sa Barangay San Martin two para sa Balitang San Joseño, ako si Jeff Andrade, Public Information Office.
Yan ang mga kaganapan at detalyeng dapat alam mo, San Joseño. Para sa mga napapanahong balita at impormasyon, doble aksyon at solusyon, mag-subscribe na sa mga official social media pages ng Pamahalaang Lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan. Maraming salamat, Arya San Joseño.